Good cop, bad cop. Bad cop.
Isang toddler malubhang nasaktan sa isang SWAT raid. Ayon sa isang pamilya sa Georgia, ni-raid ng isang SWAT team ang kanilang bahay habang sila'y natutulog at seryosong nasaktan ang kanilang nineteen-month-old na anak na lalaki matapos sumabog ang isang stun grenade sa mukha ng bata. Ayon kay Alecia Phonesavanh, ang kanyang anak ay nasa isang medically induced coma sa burn unit sa Grady Memorial Hospital. Nasa bahay ng kanilang sister-in-law ang pamilyang Phonesavanh noong Miyerkules. Ayon sa pulis, bumili ang mga deputies ng drugs mula sa bahay na yon at bumalik sila dala ang isang no-knock warrant para arestuhin ang isang lalaking kilalang may armas at droga. Kinumpirma ng Cornelia Police Chief na si Rick Darby na ang raid ay nangyari bandang alas tres ng madaling araw. Pagpasok sa bahay, naghagis ang SWAT police ng isang stun grenade na lumanding sa playpen ng toddler at sumabog sa unan kung saan nakahiga ang ulo ng bata. May naarestong suspect ang police sa raid. Walang insurance ang pamilyang Phonesavanh at nag-set up sila ng fund para mabayaran ang medical expenses ng kawawang bata.